Hindi lang magagandang bagay ang pumapasok sa maliliit na package. Nagagawa din nito ang mapanganib na bagay. Ang mga maliit na killers na ito ay may kakayanang magdulot ng sakit at pagdurusa at sa ilang mga kaso kahit kamatayan. Ang isa sa mga insektong ito ay kargado na nakamamatay na lason na kung saan may kakayanang magpatumba ng malaking hayop na isang daang libong beses ang laki kaysa sa kanila. Manatili ka lamang nakatutok para naman malaman mo ang ilan sa mga nilalang na tila galing sa impyerno. Alright, handa ka na ba? Bago tayo magsimula kapatid, shoutout nga pala sa mga kaibigan nating patuloy na sumusuporta at nanonood. Inspirasyon kayo sa amin kaya naman patuloy kaming gumagawa ng mga nakamamanghang video. Kaya naman huwag na natin patagalin pa. Simulan na natin. Number ten. Ticks. Ang mga garapata ay marahil ang pinakakaraniwan na parasite na iyong makikita. Kung mayroon kang aso o pusa, malamang nakita mo na sila dati. Ang ilan sa mga parasite na ito ay maaari ding dumikit sa mga tao. Subalit, hindi sa ganitong itsura. Tama ba ako? Ang nakikita mo ngayon ay isang uri ng sitaw o buto na idinikit ng isang tao sa mukha ng lalaking to. Nakakalungkot nga lang may mga tao talagang gagawin ng lahat, mamonetize lamang at makakuha ng audience. Na kung saan nakakalungkot din dahil binabaliwala nito kung gaano kapanganib ang mga garapata. Ang mga garapata ay kilalang carrier ng maraming uri ng sakit. Ang ilan sa kanila ay nakakaranas ng minor irritation, habang ang iba naman ay maaaring nakamamatay. Ang allergiosis ay isang uri ng karamdaman na may kasamang pananakit ng kalamnan, lagnat, panginginig, pananakit ng ulo at pananakit ng tiyan. Paminsan-minsan nagsasanhi din ito ng pantal. Subalit, ang mga sintomas ay karaniwang hindi nagsisimula ng hanggang dalawang linggo pagkatapos ng pagkalantad sa mga nahawaang garapata. Ang sakit na ito ay maaaring gamutin ng antibiotics. Subalit, kung ito ay pinabayaan, maaari itong magdulot ng malubha at posibleng nakamamatay na sintomas, gaya na lang ng respiratory failure, brain damage at uncontrolled bleeding. Number nine. The Brown Tail Moth. Matatagpuan sila sa hilagang silangang sulok ng Estados Unidos. Ang mga brown tail moth ay madalas na napapansin bilang isang mapanganib na insekto dahil ito ay kahawig ng maraming iba pang hindi nakakapinsalang species ng moth at hindi ibig sabihin na ito ay hindi kapansin-pansin ay hindi na ito nakakapinsala. Ang katotohanan ay lubos sa salungat sa kung ano ang maaari mong isipin. Ang balahibo ng moth na ito ay mapanganib at ang ibig sabihin nito ay mayroon itong nakakairitang epekto lalo na sa ating mga tao. Ang mga buhok nito ay madaling maputol at maaaring magdulot ng matinding pangangati at pantal sa balat. Ang dami ng kanilang buhok gayon din ang pinsala ay nag-udyok sa mga authority na ibilang sila sa nakamamatay na species. Ang mga nasa hustong gulang ay aktibo ng July at August at naglalabas sila ng mga batch ng itlog na may bilang na one hundred fifty hanggang two hundred fifty na piraso. Ang mga nilalang na ito ay karaniwan mo ding makikita sa hawthorn, blackthorn, plum, cherry, rose at blackberry plants. Number eight. The Spitting Thick-Tail Black Scorpion.
Madalas na sinasabi na ang mga scorpion ay may maliliit na pincers at merong isang makapangyarihang buntot na nagpapahiwatig ng isang malakas na sting. Ang teorya ng kanilang pagiging armado. Ang alakdan na ito ay hindi kailangang umasa sa kanyang pincers upang masupil ang biktima. Ang katotohanan dyan, ang mga nilalang na ito ay nagtataglay ng spitting tick tail na kung saan sila ay tinuturing na pinakamapanganib na alakdan sa South Africa. Meron silang lethal dose na may daming four point five milligrams at ang lakas ng lason nito ay kasing tindi ng cyanide. Ang laki ng kanilang sukat at ang kakayanan nilang maghatid ng large dose ay nakakatulong sa kanila sa pagpapataas ng kanilang reputasyon. At ang katotohanan dyan, ang isang malusog na may sapat na gulang na tao ay talagang mamalasin kapag nadali sila ng buntot ng alakdan na ito. Pwede sila makaramdam ng matinding sakit, pagpapawis, convulsion at heart palpitation na maaaring mangyari sa ikatlong bahagi ng kaso. At bilang karagdagan, ang spitting tick tail ay maaaring dumura ng lason sa layong tatlong talampakan na nagiging sanhi ng temporary blindness at posibleng permanent eye damage. Number seven. The Maricopa Harvester Ant. Ang Maricopa Harvester Ant ay matatagpuan marami sa Arizona, U S A. Usap-usapan din na matatagpuan ang mga ito sa New Mexico at maging sa Texas at pababa sa regular na Mexico. Gayunpaman ito ay kilala lamang na nasa timog kanlurang bahagi ng U S. Ang langgam na ito ay may sukat na five centimeters ang haba at ginugugol ang buong buhay nito sa mga desert areas. Ang mga langgam na ito ay meron ding dalawang pares ng membranous wings. Gayunpaman hindi nila makukuha ang mga ito sa majority ng kanilang buhay. Gumagawa sila ng malalaking pugad na maaaring sumukat ng higit tatlumpung talampakan ng lapad at anim na talampakan ng taas. Gayunpaman ito ay sikat o sa halip na infamous para sa pagkakaroon ng pinakanakakalason na kamandag ng insekto sa buong mundo. At dahil sa bigat ng kanilang katawan, nagtataglay ito ng maraming lason. At sa katunayan, kailangan lamang nito ng labindalawang tarak para magpatumba ng dalawang kilong hayop. Maaaring hindi kahanga-hanga ang tunog, subalit tiyak na hindi ito masaya. Number six. Kissing Bug. Ang mga kissing bug ay nakuha ang kanilang pangalan mula sa kanilang ugali na kumagat ng tao sa muka malapit sa labi. Isang uri ng pagmamahal sa isang nakakatakot na pamamaraan. Subalit, sa katunayan sila ay kinakain ka na kung saan tiyak na hindi gaano mapagmahal. Pagkatapos nilang kumain, ang mga bug na ito ay naglalabas ng likido na bumabaon sa bibig, mata o anumang hiwa sa balat ng biktima at maaari itong magdulot ng panghabang buhay na problema. Ang mga nilalang na ito ay kilalang carrier ng microscopic parasite na tinatawag na Trypanosoma cruzi na nagiging sanhi na nakamamatay na Chagas disease, na kung saan isang nakamamatay na sakit na nagdudulot ng sampung libong pagkamatay bawat isang taon. Ang sakit na ito ay isang impeksyon na kumakalat sa buong katawan na nagdudulot ng maraming complication. Ang sakit na ito ay tumatagal hanggang twenty years upang patayin ang isang tao at ang pagkamatay mula sa disease ay talaga namang napakasakit. Bagaman ang sintomas na ito ay maaaring gamutin, walang kilalang mabisang panlunas sa nakamamatay na sakit na ito.
Number five. The Indian Red Scorpion. Mayroong one thousand five hundred species ng scorpion. Subalit, maniwala ka man o sa hindi, ilang dosena lamang sa kanila ang talagang makamandag. Ang isang nilalang nakabilang sa mga nagdadala ng lason sa kanilang mga buntot. Ang Indian Red Scorpion ang pinakanakamamatay sa kanilang lahat. Sa katunayan, apatnapung mga tao ang nadali na nakamamatay na scorpion na ito sa ilang mga bahagi ng mundo kung saan sila medyo karaniwan. Ang mga scorpion na ito ay isang malaking problema sa India, Sri Lanka at Nepal. Ang mga alakdan na ito ay mahiyaing nocturnal arachnids. Subalit, aatake ito kapag nakaramdam ito ng banta, bagaman wala pa silang tatlong pulgada. Ang Indian Redback ay may matinding lason na nagre-resulta sa matinding pananakit, pagsusuka, pagpapawis, paghirap sa paghinga, at papalit-palit na blood pressure at heart rate. Ang kamandag nito ay pinupuntirya ang mga baga at puso na kung saan maaaring magdulot ng kamatayan mula sa pulmonary edema. Number four. Brown Recluse Spider. Ang brown recluse spider na kilala rin bilang violin spider, fiddlers o fiddlebacks, mula sa dark violet shape ng kanilang ulo, ay slow-moving retiring spiders na gumagala sa madilim na lugar. Madalas silang tumitira sa sapatos at kama, at pagkatapos ay madali silang natatrap sa damit ng isang tao sa pamamagitan ng clothing bedsheets at iba pa. Ito naman ay humahantong sa pagkagat na gagamba sa isang tao. Ang mga encounters sa mga gagamba na ito ay nangyayari lamang mula sa paglipat ng mga kahon o mga damitan sa ilalim ng kama. Ang hanay ng brown recluse sa U S ay kadalasang limitado sa Midwest, South at Southeast. Gayunpaman ang isang bilang ng mga nauugnay sa recluse spider ay matatagpuan sa Southern California at mga kalapit na lugar. Ang kagat ng isang brown recluse spider ay lubhang makamandag at humahantong sa mga pagkamatay sa pamamagitan ng massive tissue loss at ang kasunod ay infection. Ang nakakalungkot na bahagi lang dito, ang mga ulat ng pag-atake ng mga gagamba ay nangyayari sa mga batang wala pang pitong taon. Number three. The Botfly. Ang mga botfly adult ay hindi nakakapinsala sa karamihan, maliban na lang kapag nagsimula na silang mangitlog. Kapag napisa na ang kanilang itlog, doon na magsisimula ang bangungot. Ang mga botfly ay mga parasite at sa madaling salita nabubuhay sila sa ibang mga nilalang na nagpapakain ng kanilang laman habang lumalaki ang larvae. Ang mga larva na ito ay nabubuhay sa ilalim lamang ng balat at dito sila kumakain at nade-develop. Ang anumang malaking mamal ay isang mainam na host para sa maliit na burrower na ito, kasama na din dito ang mga tao. Ang mga babaeng botfly ay nilalagay ang kanilang itlog sa balat ng host. At kapag napisa na ang mga itlog, ang mga larvae ay lulubog sa balat ng host at maninirahan habang kinakain nito ang subdermal zone. Kapag naman nakaranas ka nito at hindi mo ito nagamot, ang larva ay mananatili sa ilalim ng balat ng anim na pung araw. At pagkalipas ng anim na pung araw, ang isang adult botfly ay lalabas. Ang mga nilalang na ito ay matatagpuan sa buong Central South America, kaya medyo mataas ang chance na ma-infect ka ng parasite na ito. Number two. The Deathstalker Scorpion.
Ang Deathstalker ay isang malupit na venomous scorpion na matatagpuan sa scrabbling habitats mula sa North Africa, Middle East at Central Asia. Ang isang kagat nito ay bihirang pumupuksa ng isang malusog na nasa hustong gulang na tao. Subalit, ito ay maaaring nakamamatay para sa mga bata na nangangailangan ng napakalaking halaga ng anti-venom. Ang lason ng Deathstalker ay isang halo ng matinding neurotoxin na maaaring magdulot ng pagpalya ng puso. Noong two thousand ten, ng Air Force staff na si Sergeant Monique ay nadali ng scorpion na ito sa Iraq bago siya bumalik ng Germany. Ang kanyang pressure ng dugo ay bumaba sa halos zero ng maraming beses sa paglipad bago siya bigyan ng anti-venom. Ang kamandag ng Deathstalker ay mayroong ding malaking presyo at ito ay may halagang thirty-nine million per gallon. Ang isang dahilan kung bakit ito ay napakamahal ay dahil nakitaan nito na potensyal na magamot ang brain cancer, arthritis at sakit sa buto. Number one. Brazilian Wandering Spider. Ang Brazilian Wandering Spider ay isang large brown spider na katulad ng North American Wolf Spider. Subalit, mas malaki at nagtataglay ng mas nakakalason na kamandag. Mayroon itong pinaka-neurologically active venom sa lahat ng spider at itinuturing na pinakamapanganib na spider sa mundo. Ang mga Brazilian Wandering Spider ay aktibong mga ngaso at madalas maglakbay at madalas silang gumapang sa maaliwalas at komportableng lugar. Kung ang gagamba ay may dahilan upang maalarma, ito ay kakagat upang maprotektahan ang sarili. Subalit, maliban kung nagulat o pinaluba, ang karamihan sa kagat ay inihahatid ng tuyo o walang lason. Ang mga kagat ng lason ay magaganap kung ang gagamba ay diniin sa isang bagay o nasaktan. At sa kasong ito, ang mataas na antas ng serotonin na nakapaloob sa lason ay maghahatid ng napakasakit na kagat na maaaring magresulta sa pagkabigla ng kalamnan. Ang pagkamatay ay naitatala din kahit na pagkatapos bigyan ng anti-venom. Dahil ang mga gagamba ay madalas na gumagawa ng mga kilos ng pagbabanta tulad ng pagtaas ng kanilang mga binti o pagtalon patagilid sa lupa. Ito ang dahilan kung bakit nakukyurious ang ibang mga bata. Ang mga wala pang sapat na gulang ay meron ding mahinang immune system at kahit na mabigyan ito ng anti-venom, ang kamatayan ay maaaring mangyari sa loob ng ilang minuto pagkatapos ng kagat. Ilan lamang to sa sampung pinakanakamamatay na insekto sa buong mundo. Na mga ka ba sa ating video, ipaalam mo naman sa amin sa komento. At bago tayo magtapos kapatid, be sure na mag-subscribe at i-hit ang notification bell sa ating channel para naman lagi kang updated sa mga bago nating content. Muli, maraming salamat sa panonood. This is Noel Polo T V. Kita-kits sa next video.